Ayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Andito po kami ngayon sa isang barangay para magserbisyo sa ating mga kababayan. Ayan po ang aming Mobile Dental and Optical Clinic. Ayan po. Tara, samahan niyo po ako.
Masdan natin na kay buti't ligaya, pagkakaisa sa bayang pinagpala.
Bansang binubuklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y ibinabandila.
Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin ang patunay nito. Ang dating daan ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga hinirang. Ang bayang masikap sa mabubuting gawa, Diyos ang sandigan, MCGI.
Anong sarap na makasama sa kapatiran, tunay ang kalinga.
Nagliliwanag na sa mundong nadirimlan, ipinapahayag sa Diyos ang karangalan. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin patunay nito. Ang dating daan ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga hinirang. Ang bayang masikap sa mabubuting gawa, Diyos ang sandigan, MCGI. May pag-ibig, may pag-asa, pananampalatayang gumagawa
sa mabuhay o mamatay, kay Jesus tayo'y magtatagumpay.
Ang dating daan ng katotohanan, bansang banal ang lahi ng mga hinirang, ang bayang masikap sa mabubuting gawa, Diyos ang sandigan, MCGI ng katotohanan, sumasambang tapat, sa buhay, sa isip, sa salita, mabubuting gawa. Kristiyano ako, Kristiyano tayo.
Halina o kapatiran, lagi tayong mag-awitan, nang sa puso'y maingatan, salita niya na katwiran. Sa awiting naririnig, aral ng Diyos na may himig, paalalang nakatitig, upang tayo'y huwag manlamig. Wow, wow, wow. Pakita sa ganito, lingkod tayo na Kristiyano. Pag-ibig na itinuro, siyang dapat isapuso. Ipakita sa ganito, lingkod tayo na Kristiyano. Pag-ibig na itinuro, siyang dapat isapuso. Ipakita sa ganito, lingkod tayo na Kristiyano. Pag-ibig na itinuro, siyang dapat isapuso. Ipakita sa ganito, lingkod tayo na Kristiyano. Pag-ibig na itinuro, siyang dapat isapuso. Ipakita natin sa ganito, pag-ibig na mula sa puso, mabubuting gawa ng Kristiyano. Liliwanag sa buong mundo.
Bawat isa'y may pinagdaraanan, may mga hirap, mga kalungkutan, may nangungulila, may namamanglaw, at ang pagluha ay hindi mapigilan. May mga hating gabi, hindi mapaidlip, minsa'y nanghihina at pagod ang isip. Pagtibok ng puso ay tila bumibilis, pagkat hindi tiyak, bukas na sasapit. Mabuti na lamang at diwa ay napukaw nang maramdaman ang iyong pagmamahal. Ang mga pangamba ay agad na naibsan dahil sa pag-asang di kami iiwan. Kami magwawagi kung iyong sasamahan, at sa aming laban ay laging tutulungan. Hindi magagapi anuman ang magdaan, pag-asa ay mararating, buhay walang hanggan. Aming dalangin nawa'y pakiisa, mga pagkukulang at mga kamangmangan, kami ay ibangon kapag nabubuwag, at huwag Sa iyo'y mapawalay. Kami magwawagi kung iyong sasamahan, at sa aming laban ay laging tutulungan. Hindi magagapi ano man ang magdaan, pag-asa ay mararating, buhay walang hanggan. Aming dalangin nawa'y pagtiisan mga pagkukulang at mga kamangmangan. Kami ay ibangon, tapat na buhay. At huwag payaang sa iyo'y mapawalay. Salamat, O Jesus, sa iyong pagmamahal. Ikaw ang pag-asa, ligaya sa buhay.
Mga kapatid, babalik po ako kung loloobin ng Diyos. Ingatan nawa po kayo palagi. Maraming salamat po sa Diyos.